Yo guys! Good evening. Tignan nyo guys oh. Walang tubig. Mag-apat na araw na guys, wala pa rin kaming tubig dito sa Banilad Bakong, dito sa Saksak. Alam kung bakit. Pakita ko pa sa inyo. May konting tubig. Try natin mag-ipon. Pero ako, wala akong tiwala dito makakaipon ako ng tubig. Kasi kahapon, tatlong beses ako nag-igib ng tubig doon sa kapitbahay namin. Nagmotor ako. Ito. Ito, pinupuno ko to. Wala na, ubos na. Kahit pang-wash ng wit po, pang-flush ng ano dyan, wala. Sabi guys. Apat na araw guys, wala kaming tubig. Simula lang nung ano, malakas yung ulan, sobrang lakas ng ulan. Nasira yata yung ano. Wala ko kung saan nanggagaling yung tubig na yan. Nung Sunday, nung Sunday, lakas ng ulan. Tapos, ngayon ano na, Wednesday. Hindi pa nila natapos gawa yun. May three days na silang ano ah. Araw ah, na pwede gawin ah, na may pasok sila. Tignan natin, tignan natin guys kung kaya ko mag-ipon dito. Kung wala, no choice, magigib na naman ako. Pero for sure, for, for sure lang, magigib ako ng isang balikan o dalawang balikan para sure na may tubig kami mamaya. Baka biglang mamatay ito eh. Yung tubig na to. Kita nyo doon sa loob ng bahay, walang agas kasi hindi kaya umakyat ng tubig doon. So try kong mag-ipon. <coughs> So ayun guys, um, habang inaantay ko na mapuno ang balde, magsasampay muna ako. Ayan. Nagpawash na lang kami kasi wala namang tubig panlaba. At saka, hindi naman, hindi naman talaga kami naglalaba dito. Nagwawash lang kasi busy sa trabaho. So, sampay ko muna to. Kagagaling ko lang kaya sa work. Kagagaling ko lang sa work. Tapos pagdating sa bahay, mag-iigib pa ako. Sobra. Sobra na guys. Sobra na. <laughs> Pagod is pagod mats, pagod. Salamat ako nga. Salamat ako na mayroon tubig ngayon. Lapit na mapuno guys, oh. Asa na yan? Lapit na mapuno. Wait natin yan.
So, ayun guys, no? So, ayun guys, so, sipag at tiyaga lang. Ang aking, ay, wait lang. Drum ko may laman na. <laughs> Ayun, nakakaligo na. Malapit na mapuno, guys. Siya! Happy. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hindi ko na kailangan magigib. <laughs> Lipat ko muna to guys sa balde. Sa drum. Kasi puno na. Mamaya uli ha. <laughs>